I've been feeling so small.
Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat.
Oh, no, Kitty, ikaw na.
Lagot ka ngayon. Okay, sige. Pero kapag ako naman yung nagpa-dare, kayong lagot sa akin. Okay, Kitty, eto na yung dare mo. Diana, ano to? Yan yung dare mo. Puntahan mo yung rats, tapos ibigay mo yung letter. Yun lang. Ang easy naman. <laughs> Kitty, hindi. Hindi lang yon. Kailangan sabihin mo sa mga rats, super ganda nila ngayong araw. Okay, Diana, babawi ako sa'yo. Okay na, sige na.
Go, Kitty! Good luck!
Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat.
Buti pa yung mga frogs nagtitraining, oh. Tayo nagtutruth or dare.
Mascot, huwag kang K J dyan. Sige, mascot. Gusto mo bigyan ka namin ng dare? Mag-training ka kasama ng mga frogs. Gusto mo mag-training, di ba?
Hindi, no? Thank you na lang. Hindi ko gagawin yung dare na yan. Alam nyo mas magandang gawin? Mag-practice na tayo.
Mascot, ang kulit mo talaga. Okay, sige, magte-training tayo mamaya. Curious ako. Ano kayang sinabi ni Kitty sa mga rats? Nagawa niya kaya? Ewan ko kay Kitty, pero ako hindi ko kayang sabihin na magaganda sila. <laughs>
Yung mga rebels, oh. Mary. Girls! Mwah!
Frogs are super! Huh?
Girls, fifteen minutes na lang tapos na kami mag-training.
Smiley! Max, basketball players. Okay girls, naiinis na talaga ako. Kailangan this summer holidays, makahanap na tayo ng cool boyfriends. Yung gwapo, yung gwapo dyan sa mga basketball players na yan. Sawa na ako maging single. Oo, tatalunin natin yung mga rebels na yan. Rats, ang ganda nyo ngayong araw.
Alam mo girl, noon ko pa sinasabing pretty sila eh.
Matagal na naming alam yan. Kitty, anong kailangan mo? Para sa inyo to. From your secret admirer. Secret admirer? Akin na yan. Babasahin ko. Ano bang tinatayo-tayo mo dyan? Umalis ka na dito. Okay.
Kanino galing yung sulat na yan?
Ryan, umalis ka na, okay? Go, Ryan, go. Bye! Leila, anong sabi?
Mga buwisit kayo.
Okay na, nabigay ko na. Girls, tingnan niyo yung mga rats. Tingnan niyo sila. Matagal na kitang gusto. Matagal na kitang sinusundan. Ang ganda-ganda ng mga mata mo. Hindi ko maalis yung tingin ko sa'yo. Wow. Leila, paano mo nalaman na para sa'yo yan? Yana, anong ibig mong sabihin? Galing to sa secret admirer ko. Leila, huwag ka nga masyadong ma-feeling. Baka galing yan sa secret admirer ko. Yana, okay ka lang. Alam mo yung sinasabi mo. Paano ka naman magkaka-secret admirer? Leila, siguradong sigurado ako. Akin yan. <laughs> Kitty, very good. Dima, kailangan ni Kev ng girlfriend. Ngayon na.
Green, di ba nga sabi ni Kev, ayaw niya ng relationship? Alam mo Green, okay na ako sa pagiging single. Problema lang yung relationship na yan.
Kev, anong problema? Tingnan mo nga kami ni Dima. Kahit minsan hindi kami magkasundo, love pa rin niya ako. Perfect.
Oo nga, sabi mo eh. Guys, perfect man o hindi perfect, ayoko pa rin ng relationship, okay? Julie, nag-iisa ka ngayon. Nasaan yung friend mo, ha? Oo nga, Julie. Ba't di pumasok si Gigi?
Ewan ko.
Patrick, puntahan mo si Julie. Baliw, bakit ako? Girlfriend mo yan, ikaw pumunta sa kanya. Di ba wala si Gigi? Puntahan mo siya, tanong mo nasan si Gigi. Di ba nga sabi niya, hindi daw niya alam nasan si Gigi.
Bravasti, wag mo nga akong tinitignan ng ganyan. Hindi pa rin kita kakausapin.
Busted na naman ako. Oo pare, mukhang wala ka ng pag-asa.
<laughs> Girls, anong pinagbubulungan niyo dyan, ha? Girls, hoy! <laughs> Diana, ready ka na bang gawin yung dare mo? Ha? Girls, I'm always ready. Anong ipapagawa niyo sa akin? Sabihin niyo na. Diana, ang dare mo, kailangan ma-in love si Kev sa'yo. Sa loob ng isang araw. So, ready ka na bang gawin yun? Ano? Kailangan ma-in love si Kev sa akin? Girls, seryoso? Nababaliw na ba kayo?
Diana, mukhang seryoso sila. Hindi sila nagbibiro.
Pwede mo namang hindi gawin yun eh. Kaya lang maglalagay ka ng twenty thousand sa money box natin para sa Rebel Car. Seryoso kayo? Pai-inlovin ko si Kev o kailangan ko magbigay ng twenty thousand? Diana, may usapan tayo. Kung hindi mo magagawa yung dare, magbibigay ka ng pera sa money box. Kitty, eh bakit naman si Kev? Bakit kailangan siya pa? Bakit si Kev? Eh siya yung pinakamasungit tsaka pinaka-single lagi dito. Kaya mahirap gawin yun. <laughs> Okay, si Kev na kung si Kev. Anyways, nag-e-enjoy naman ako sa game natin. Tignan nyo na lang kung anong gagawin ko. Good luck na lang sa'yo, Diana. Thank you, Rebels.
Oh girls, papasok na ba kayo sa school? Oo nga, papasok na kayo. Anong oras na ba? Gusto muna sana namin mag-cafe eh. Mag-snack tayo.
Okay, sasama kami sa inyo.
Girls, huwag niyo kakalimutan ha. May training tayo mamaya, okay?
Okay, mascot, may, may training tayo. tayo. Dima, alam mo ba kaninang habang papunta ako sa school, kinagat ako ng bubuyog? Ang sakit. Okay, Diana, kaya mo to. Ang importante, huwag malaman ni Smiley. Hi, losers!
Hello, Hello Rebels! Green, ilang beses mo na kinuwento yan tungkol sa bubuyog. Hindi ako interesado.
Oo, sinabi ko na sa'yo, pero kay Kev, hindi ko pa nakwento.
O sige, Green, saan ka ba kinagat ng bubuyog, ha?
Saan ako kinagat? Siyempre, hindi ko sasabihin sa'yo.
Alam mo, Green, huwag ka na magkukwento kung hindi mo alam tapusin yung kwento mo. Puro ka naman, kinagat ako ng bubuyog, kinagat ako ng bubuyog, ulit-ulit lang. Dima, ano ka ba? Girlfriend mo si Green, dapat lagi mo siyang pinapakinggan.
Nakita mo, Dima, buti pa si Kev, mapagmahal.
Okay, Green, sorry na. Mwah.
Buti pa yung mga football players. Etong si Bravasti, bobo.
Julie! Probasti, narinig mo? Sabi niya, bobo ka daw, bobo. Oo na, narinig ko yun. May kilay, saan ka pupunta?
Secret admirer ko to.
Anong secret admirer?
Yana, huwag ka na nga magulo.
Akin yan!
Ah, okay coach, yan na kami. Pupunta na po kami. Smiley, ba't di tayo sumama sa cafe kasama yung mga girls? Hoy bata, hindi mo ba narinig yung coach? Hinihintay tayo sa gym. Pwede naman natin puntahan yung mga girls after ng practice eh. Easy ka lang.
Eto na yung order nyo. Thank you, pizza. Eto yung bayad. Keep the change. Thank you, Diana. Pizza, gawa mo nga ako ng latte. Okay, Julie. Ilang sugar?
Pare, ano ka ba? Nakakailang ka na. Iniikot-ikot mo yung mineral water.
Hi, Kev. Dima, anong kailangan ni Diana?
Hindi ko alam, Green.
Kev, ang laki pala ng biceps mo. Bakit hindi ko napansin dati?
Diana, nagkakamali ka. Hindi naman biceps to eh. Protection pads lang to.
Ah, protection pads. Okay. <laughs> Girls, nakita niyo yon? Ang landi. Dinidate niya si Smiley, tapos ngayon nilalandi si Kev. Ano yon? Lalandiin niya ba lahat ng boys dito sa school? Grabe siya. Dima, nakita mo yon? Nagpapapansin si Diana kay Kev. Kita mo?
Oh, Green, nabigla rin ako. Kev, ano yun? Ewan ko pare, nabigla rin ako eh. Pero parang nilalandi ako ni Diana.
<laughs> Anong balita, Diana? Girls, hindi basta-basta si Kev. Mahirap siyang suyuin. Kailangan ko ng time. Okay, Diana, ihanda mo na yung twenty thousand mo para sa money box. Kasi hindi mo magagawa yon. Hindi mo kaya yung dare namin, no, Diana? Girls, hindi pa tapos yung araw. Gagawa ko ng paraan. Mai-in love sa akin si Kev. Tingnan nyo na lang. Hindi ako basta-basta susuko. Okay? <laughs> Okay, tingnan natin.
Okay, tingnan natin.
Kung ako sa'yo, i-ready ko na yung twenty thousand.
Kilay, ano ka ba? Tama na yung pag-ikot mo sa mineral water. Puntahan mo na lang si Julie. Patrick, natatakot ako. Pag pinaalis na naman niya ako, baka ayoko nang umulit. Pero wala namang matutulong tong pag-ikot-ikot mo sa tubig eh.
Latte? Thank you, pizza. Oh my God, ang gwapo talaga niya. Sa tingin mo, patatawarin ko na siya? Julie, sorry. Hindi ako nakikialam sa relationships ng iba.
Kev, ba't tinitignan mong ganyan si Diana? Ano, may gusto ka sa kanya? Nabigla lang ako kanina. Kahit ako eh, hindi ako makapaniwala sa nakita ko eh.
Dima, anong binubulong-bulong mo kay Kev? May secret ba kayong dalawa?
Wala kaming sikreto. Pero pare, alam mo naman, hindi ako interesado sa ganyan.
Yana, sigurado ako. Cool guy yung secret admirer ko. Sigurado ako.
Okay, sige. Pero yung the best lang yung nai-in love sa akin.
Bakit naman siya mai-in love sa'yo? Eh, obvious naman na mas matalino ako sa'yo, no?
Romeo, ikaw ba yung secret admirer ko? Sa'yo galing tong sulat?
Ano?
Makinig ka, Romeo. Nakatanggap kami ng sulat, pero hindi niya sinabi kung sino siya. Baka ikaw to. Sabihin mo yung totoo. Ikaw yung secret admirer ko?
Oo, Romeo. Ikaw to.
Sorry, pero hindi ako magkakagusto sa rats. Tsaka hindi ako gumagawang love letter. Hindi ko style yan.
Hmm. Alam ko na kung kanino galing to.
Talaga? Kanino?
Sigurado ako, galing to sa mga ex-boyfriends ng Rebels na in love sila sa akin.
Ano? Sa tingin mo?
Oo, tara na.
Sino naman kaya tong bobong na in love sa mga rats? Ah, girls, kailangan ko kayo.
Ryan, busy kami.
Ryan, busy kami.
Pero may pinag-usapan tayo.
Mamaya na, Ryan!
Mamaya na, Ryan.
Teka muna, nakita mo ba yung mga ex-boyfriends ng mga rebels?
Hindi, bakit nyo sila hinahanap?
Kailangan namin sila.
Kailangan namin sila.
Sa tingin ko na in love sa akin si Marcus.
Feeling ka na naman. Sa akin siya in love.
Ano ba yan? Ako na lang laging mag-isa dito.
Girls, ano ba yung pinapagawa niyo sa akin? Parang imposible naman na ma-in love sa akin si Kev, no? Ni hindi man lang siya nag-react kanina nung kinompliment ko siya. Diana, edi ready mo na yung twenty thousand mo. <laughs>
So sad naman, Diana. Hindi mo kayang gawin.
Well, Mary, thank you sa support. Kaibigan ka talaga. Alam niyo, girls, nakakainis kayo. Ni hindi niyo man lang ako tulungan. Diana, eh bakit ako? Tinulungan niyo ba ako sa mga rats kanina? Ginawa ko rin yung dare ko mag-isa.
Girls, napansin ba ni Max yung bago kong hair? Tinitingnan niya ba ako kanina?
Mary, hindi ka tinitingnan ni Max. Basta nagbabasketball sila, yung tingin nila, nasa bola lang. Don't worry, Mary. Mapapansin na rin ni Max yung new hair mo.
Oo nga, maganda yung hair extension mo. Sigurado mapapansin niya.
Sana nga, pinaghirapan ko kaya to.
Girls, pwede ba? Ibalik natin yung usapan sa akin. Ano, tutulungan niyo ba ako? Diana, gagawin mo ba? O twenty thousand? <laughs> Girls, halata naman na sinadya niyo tong gawin sa akin para magbayad ako ng pera. Okay, sige, hihingi na lang ako ng tulong dun sa tutulungan talaga ako. Hindi sa mga katulad niyo.
Diana, anong ibig mong sabihin? Sino namang tutulong sa'yo?
Rebels, Diana, pinatawag mo daw ako? Ano? Si Green? Oo, Green, pinatawag kita. Kailangan ko ng tulong mo.
Diana, unfair to.
Mary, walang unfair-unfair sa ginawa niyo sa akin. Diana, kung about to kay Dima, hindi kita tutulungan, okay? Green, relax. Hindi to tungkol kay Dima. Kailangan ko yung advice mo para magustuhan ako ni Kev. Kaibigan siya ng boyfriend mo, di ba? Ah, kaya pala, pinupuri-puri mo siya kanina. May pa-bicep-bicep ka pa. Okay, sige. By the way, ang bango ng perfume na to. Okay, Green, akong bahala sa'yo. Basta tulungan mo ko kay Kev. Kailangan ma-in love siya sa akin sa loob ng isang araw.
Diana, kung ako sa'yo, hindi ko nasusubukan.
Diana, ilagay mo na lang yung twenty thousand mo sa money box. Tapos next na si Mary. <laughs>
Girls, kung yung dare nyo magpapa-in love ng boy, lahat dito pai-in love-in ko. No problem.
So Green, sabihin mo na sa akin. Diana, kung si Kev, strong and confident, ang gusto niya, yung kabaliktaran niya, cute, malambot, tender. Narinig niyo yun, girls? Cute, tender, malambot. Okay, thank you, Green. Alam ko na kung anong gagawin ko. Diana, gusto ko tong perfume. Akin na to. <laughs> Nabasa ko na.
Sino sa inyo yung secret admirer ko?
Sino sa inyo yung sumulat sa akin? Ha, boys?
Hindi ako ah. Ano naman kinalaman namin dito? Anong compliments? Anong secret admirer?
Kasi cool guy lang yung susulat sa akin ito. Cool guys kayo, di ba?
Oo, kayo lang yung cool guys dito.
Hindi kami yan.
Hindi sila. Eh sino?
Baka yung mga basketball players.
Oo, in your dreams, Layla.
Diana, sigurado ka dyan? Makikita niyo, girls.
Oh, Rebels, nakita niyo ba si Romeo?
Oh no.
<laughs> Teacher Mike, hindi namin fina-follow si Romeo. Excuse me, Teacher Mike, nagmamadali kami.
Diana, sandali lang. Ano na naman yan suot mo? Bakit ganyan yung suot mo?
Teacher Mike, kailangan ko to. Teacher Mike, may mission si Diana. <laughs>
Oo na, kung ano man yan, dapat Diana, hindi ka nagsusuot ng ganyan dito sa school. Hindi to club, hindi maganda yan.
Teacher Mike, naiintindihan ko. Kaya lang kasi itong mga girls may pinapagawa sila sa akin. Kapag hindi ko nagawa, kailangan ko magbayad ng twenty thousand. Diana, hindi mo magagawa yon. <laughs> Wish me luck, Teacher Mike.
Diana, ang sabi ko, hindi ka pwede magdamit ng ganyan dito sa school. Romeo! Guys, kami naman. Maglalaro kami ni Burbasti. Lagi na lang kayo naglalaro dito. Hindi ba kayo nagsasawa? Hindi. Teritoryo namin to. Alam mo, Kilay, huwag to ang atupagin mo. Tignan mo yung si Ryan, oh. Nilalandi si Julie. Pare, oh. <laughs> Hoy, anong binubulong mo sa girlfriend ko? Grabe naman to si Julie.
Football players! Hello, Kev! Good luck, Diana!
Good luck, Diana. Kaya mo yan.
Ano yan, Diana? Dima, alis na ako. Wag, yung losers yung maglalaro dito. Bayaan mo sila. Pero ayoko to, ayoko.
Kev, hindi mo ba ako papansinin? Astig ka, malakas, tapos ako, delicate and loving, tsaka cute.
Bitawan mo nga ako. Kausap ko si Julie. Anong Julie? Girlfriend ko yan. Bakulaw ka.
Bravasti, bitawan mo nga siya.
Diana, hindi tayo magwo-workout. Boyfriend mo si Smiley. Pare, ano ka ba? Nagdamit pa siya para sa'yo. Pansinin mo naman. Sige na, Kev. Sige na.
Oo, Kev. Ginawa ko lahat to para sa'yo. Diana, mag-give up ka na. Kev, kailangan tulungan mo ko. Mag-date tayo.
Ano ba to? May gusto si Diana kay Kev? Pwede ba, Diana, bitawan mo ko? Hindi tayo bagay.
Hindi, Kev. I-date mo ko.
Kev, baliw ka ba? Pumayag ka na. Diana, sorry. Aalis na ako.
Kev, saan ka pupunta? <laughs> Diana, twenty K!
Diana,
Dima, aalis na ako. Kev, ang bobo mo.
Girls, tumawa kayo dyan, pero hindi ako magi-give up. Magagawa ko to.
Girls, tama na. Baka mag-umpisa pa ng gulo to.
Mascot, hayaan mo si Diana. Hindi naman niya magagawa yun.
Ayaw lang niya magpatalo. Hindi niya kayang tanggapin na hindi niya kaya. Gusto lang niyang patunayan na lahat dito nasisilaw ng ganda niya. Girls, makikita niyo, babalikan ako ni Kev, may dalang flowers. Yayayain niya ako mag-date. Nakikita ko sa mga mata niya na in love na siya sa akin.
Alam mo, Kev, bakit naman ako maniniwala sa'yo, ha? Sinasabi ko sa'yo, nagdamit pa siya para sa akin. Kanina pa siya, nilalandi niya ako. Eh kung hindi totoo yan, papatunayan ko sa'yo. Diana, sige, payag na ako.
Kev? Ano?
Diana, payag na ako, mag-date na tayo.
Talaga, Kev?
So, niyayaya mo mag-date si Kev. Tama ba yung narinig ko, Diana?
Oops!
Iisipin niya ni Smiley, totoo yan. Hindi niya alam yung tungkol sa truth or dare.
Smiley, makinig ka sa akin. Game lang to. Hindi ko naman talaga nilalandi si Kev. Di ba, girls? Mascot? Ah, Diana.
Girls, ba't di niyo sabihin yung totoo? Oo, Smiley, truth or dare yan. Witness ako. Oo na, Diana, game lang yan. Pero sumusobra ka na kung yayayain mo mag-date si Kev. Diana, truth or dare? So pinagtitripan mo lang ako.
Smiley, alam ko mali ako, hindi ko sinabi sa'yo. Kaya lang task lang to. Truth or dare, natalo ko. Girls? Diana, sinabi na namin sa'yo matatalo ka. Akin na yung twenty thousand para sa money box. Okay, kunin nyo na. Mary, humanda ka na. Task mo naman.
Anong ibig mo sabihin si Mary naman? Thank you, Kev, sa pagsabi sa akin na totoo. Pare, hindi ko papatulan yung girlfriend mo. Diana, hindi ka pa tapos sa akin. Mag-uusap pa tayo.
Smiley, sorry. Ayoko lang talaga matalo. Tsaka alam ko hindi mo ko papayagan na gawin to. Natalo si Diana! twenty K!
Girls, easy lang yung ipagawa niyo sa akin, ha?
<laughs> Mary, mas mahirap yung ipapagawa namin sa'yo.
Diana, tama na. Huwag mo isali si Mary dyan, ha?
Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!
Babe, huwag mo nang uulitin yun, ha? Nagkakalinawan tayo.
Oo na, Smiley.
Mary, ano nangyayari?
Max, I'm scared.
<laughs>